Yun guys. Siguro bili tayo ng flashlight. So, ano,
Dito yung
ito muna tayo guys. Tingnan natin sa ano likuran natin. Baka ano guys, ano yung ano susunog kang ano, RAM. Ano kaya yun?
Opo. Ano na? Wala. Ah, nandito na sa akin, kaibigan.
Ano, anong sabi niya bro?
Nagawala daw.
Nawala.
Sumibat.
Kaliwa siya.
Kung makaliwa, sumibat yung kalabang tikbalang. Dito po. Dito na. Tumalon po.
Dito yun.
Dito na, tumalon na.
Dito yun, dito.
Oh, kaya, oh. May mga ano, may bakas oh. Parang ano, doon tumalon na ito. Kaya galing yung lapitan. Kaibigan. Ito na pumapasok sa bigat sa lagusan. So, kaibigan, ito po ay, ano muna tayo, kaibigan? Salamat.
Kaibigan,
Ano ba masasabi mo doon sa ibang viewers natin? Kasi hinahanap ka nila. Dito ka, humarap ka nga. Ano?
kaya pala, bakit nila ako hinahanap?
Namiss ka kasi hindi ka nakita, parang hindi ka nakita sa video ko.
Kaya,
At sinabihan ko sila nga siguro sobrang busy nila doon sa career nila o sa malaking punong baliti. Kaya hindi ko lang pupunta doon. Kanina pupunta ako sana. Malakas kasi yung ulan. Kaya hindi ko natuloy.
mabuti na lang at hindi ka pumunta ron dahil merong digmaan doon kanina sa bahay ko.
Kaya pala. Madigmaan pala doon.
Nilusob yung bahay ko kanina.
Oh my God, bakit hindi mo ko sinabihan? Para makatulong pa tayo.
Eh, hindi na kita nasabihan dahil sobrang bilis na nangyayari.
Bilis ang pangyayari.
Ayun guys, ang bilis pa nga mga ano, pangyayari sabi ni ano, kaibigan Ram.
Oh my God. So yun pala mga kadol. Itong biglaan po talaga yung nangyari sa karya nila dahil nilusot ko sa... Ano ba yung nilusot? Tikbalang ba yun o ibang nilalang? Yung elemento?
Mga tikbalang itim yun.
Ay, tikbalang itim dahil.
Marami sila.
Marami sila. Ay!
Kaya
Nasundan yung gabay mo yata. Kasi yan po yung ano sa akin, nagtulong.
baka kasama nila yung sumunod kanina dito.
Agay. Bro, Pilimon, mag-ingat ka dyan, Pilimon, sa likuran. Ano, iyan mo sa likuran mo yung, ano mo, iilaw mo yung cellphone mo.
Oh.
Sobrang dilim.
Yan, pasensya kayo. Tapos kaibigan, anong nangyari na doon?
Nakalimutan ko yung ano, yung ilaw.
Nauubos yung ano mo, mga sakupan?
Kunti na lang natira sa amin doon.
Kunti na natira.
Kaya sinabihan ko yung mga kasamaan ko ron na pagbutihan yung pagbantay sa paligid.
Mag-ingat sila. So gusto kang maging gigante?
Gusto ko sanang maghiganti, kaso hindi pa pwede ngayon
Bakit?
dahil nagpapagaling pa yung mga kasamahan kong nasusugatan.
So kung tayong dalawa malulusob,
Payag ka?
sige, papay ko, may ano hawak ko.
O sige,
So anong gagawin po natin?
puntahan natin.
Kaibigan, punta natin. So anong gagawin po natin ngayon para malakas tayo? Anong gagawin natin?
Payag ka ba na mag-isa tayo?
Mag-isa tayo?
O?
Paano mangyari yun?
Papasok ako sa katawan mo.
Oh my goodness. Sige, tara. Walang problema.
O sige.
Sige, saan tayo dun? Saan tayo dadaan? Kahit saan tayo.
Kahit yan.
Sige. Sabi lang, sabihan mo lang ako kung hindi na tayo papasok. Sige, Pilimon.
Ito.
Tara, papasok tayo. Nasaan yung itak mo?
Wala akong itak.
Sige, yung kapangyarihan mo lang gagamitin.
Hindi na tayo rito papasok.
Ito, yung papasok.
O, dito.
Ito. Sundan ba natin?
Sundan natin.
Limon, ano mo yung cellphone, Limon?
Ano? Eh,
Dito lang.
Dito, dito, dito.
Lista mo natin yung kamera natin. Para papasok pa tayo. At ano, ipakita ko lang sa kamera kung paano kapapasok sa akin.
O sige.
Sige.
Pakita mo lang.
Magano muna ako ng ano, ng flashlight natin kasi medyo hindi ma-stand. Kaya talaga kaibigan kasi wala tayong ano, flashlight. Pwede ka na, Pilimon? Pagka nakabahan ka, huwag ka nang sasama. Kami lang yung dalawa. Sasama ka ba?
kayo lang, kayo lang.
Ha?
Kayo lang.
Hindi, sasama tayo.
Sama ako?
Sasama tayo.
Oh, kayo.
Maghanap naman ako ng stand.
Wala pa akong ano, lagyan ng ilaw. Eh. Goodness to.
Kaibigan, wait lang kaibigan. No? Paano to?
Ayun.
Kasi hindi ko maano yung... Ano ba to?
Ano ito yung ano, slide ko.
Makati yung katawan ko.
Filimon, alis ka na lang. Ready ka na? Ta. Filimon, tayo na. Kaya hindi makikita yung ano. O, sige. Tara po, ready ka na, Filimon?
Ready na kayo?
Tara.
Tara.
Ready ka na, Filimon?
Sige,
Tara.
Okay lang ba kayo, kaibigan? Okay lang. Okay lang, kaibigan. Sige, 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 sige. Sige, sige, sunod. Ha? Sige, sunod. Ano gagawin natin, kaibigan? Hintay kayo, parang may susunod.
Magmadali na tayong umalis dito.
Hala! Kaibigan! Yung ano, nakalimutan po natin. Yung buhok ng tikbalang. Naiwan natin.
Huwag na natin puntahan.
Ha? Sige, tara. Ganito lang, kaibigan. Ay, Yeah, Bimon, ikaw mag ano sa paligid, Bimon, kasi mag ano pa kami ni kaibigan.
Sige. Ayun guys.
Baka, sige.
Ako mag ano dito.
Kaibigan, dito. May ano ko doon sa kubo.
Tingnan na sa ano likuran natin guys.
Tingnan tayo doon.
Oh, sige kaibigan.
Kasi may dala pa ako ng konting biscuit na ibigay ko sa'yo. So, ay, tingnan huwag mo nang umuwi. Pwede, doon ka na tumira. Malayo pa kayo. So, sige, kasi ano, may umutos naman sa kanila doon sa kaharian ng ano, pagbutihin kong pagbantay doon para walang lulusob.
Yung itak guys.
Ano, may, sunod? So, tara. Ikaw muna, kaibigan. Para ay, ano natin, mahanap na, makita natin sa sunod. Sige, tara. Sige, video ko dito lang.